Nakakalungkot kasi yung kanilang opinion pro-Duterte, pro-Sara Duterte, at uh, yun ang iniimbestigahan. Pero ang mga tulad nito na gumagam- mga kumpanya na ang negosyo nila ay gumagamit ng mga program para sirain ang pangalan ng isang tao ay hindi man lang kahit isang beses uh, tinawag doon sa TRICOM uh, na investigation ng House of Representatives.
Mga kababayan, grabe! Kahanga-hanga ang naging press conference ni Vice Sara Duterte. Ngayong araw na to, June sixteenth dito sa Davao City. Sa gitna ng mga batikos at isyu ng impeachment, tumindig siya hindi para ipagtanggol lang ang sarili, kundi para ipaglaban ang interes ng bayan. Kung matatandaan natin, ilang buwan na ring umiikot ang usaping tungkol sa impeachment case na isinampa laban kay V P Sara dahil sa confidential funds na di umano'y panggigipit sa ilang opisyal. Pero ngayong araw, lumantad siya sa publiko at diretsahang hinarap ang mga isyong ito. Isa sa pinakamatapang niyang pahayag, huwag gamitin ang impeachment bilang excuse para mawala ng kumpiyansa sa ekonomiya ng bansa. Tama. Bakit nga naman kailangang idamay ang ekonomiya ng mga isyong politikal? Sa halip na magkaisa tayo para sa pag-unlad, may ilan na ginagamit ang impeachment para lang pabagsakin ang kasalukuyang liderato. Di ba? Ang malinaw, ang malinaw sa presscon ngayon, ngayong araw na to, si V P Sara ay hindi umatras. Hindi siya nagtago. Harap-harapang nilinaw niya ang issue at para sa akin, yan ang klase ng leader na kailangan ng bansa. Hindi nagtatago at hindi umaatras sa mga tanong. Hindi yung takot humarap, kundi yung marunong humawak ng pressure. At may respeto sa demokrasya. Di ba? Nabanggit din niya na walang bagong proyekto ang Office of the Vice President sa twenty twenty-six. At para sa iba, baka sabihin nilang Wala na siyang ginagawa. Pero ang totoo, ito ay isang strategic decision para tutukan ang existing programs kaysa naman magkalat sa dami ng proyekto pero walang focus. Walang focus at wala, kung wala kang focus, wala kang matatapos. Di ba? Tama? Mga kababayan, ang presko na to, yung naganap ngayong uh, araw na to, June sixteen, ay paalala na sa kabila ng mga kontrobersya, may mga opisyal pa rin uh, tumitindig ng buo ang loob para sa bayan, katulad ni V P Sara. Sana sa halip na agad tayong manghusga, makinig tayo. Alamin natin ang buong storya. Tama? At kung ikaw ay naniniwala sa matapang at maayos na pamumuno, suportahan natin V P Sara Duterte. Kung agree ka sa akin, mag-comment ka sa baba, i-like mo na ang video at i-share na din, at huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ganitong usapan. Salamat. And once again, ito pa rin ang iyong batang masuway, maginoo pero medyo bastos. Poknot at your service. Peace out.